Okay, good morning mga ka-S F, mga ibon. Waiting na tayo by nine A M. Okay, pagpalo ng nine A M, ang flying time ng ibon natin nasa one hundred twenty minutes, one to fifty. Okay, so abang-abang tayo. Update na lang ako ulit mamaya. Bye-bye. Okay mga ka-S F, mga ibon, as of nine A M, yan, ang speed ng ibon natin. Naka-flash sa screen, ayan, one to fifty. So abang-abang na tayo. Pwedeng tailwind or pwedeng headwind. Hindi natin masasabi, pero average speed ng ibon ngayon yan, mga ganyan. Liparan, one to fifty. Okay, abang-abang ako. Sana yung ating F R ang makadali ng, makapasok man lang tayo ng top ten. Okay. Di bali na sa overall. Thank you. Abang-abang tayo ulit. Okay, update lang tayo mga ka-S F, mga kaibon. As of nine fifteen, one thirty-five, uh, minutes na ang flying time ng mga ibon. Pumapalo ng one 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 one. Ayan. Okay. Nasa screen natin. So, ang speed na lang ng ibon is one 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 one. Abang-abang tayo. Baka biglang bumulaga yung ating, uh, entry. Nag-iisang entry. Okay, update, update. Bakit ganun? Ayan, may mga nagdadaanan na. Okay, update ako ulit mga ka-S F.
A few moments later.
Okay mga ka-S F, meron na tayo yung ating, uh, two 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 B bloodline, yung blue bar white flight. Kaso walang taya. Ayan na oh. Ay, ano ba yan oh? Wrong pick again. Hindi natin inaasahan na may dadating tayo ng maaga. Wala pa. Nasa one thousand pa yung speed nito. Wrong pick. Meron na tayo. Kaso walang taya. Ano ba yan? Hindi natin ina-expect. Ito yung kapares niya, yung itlog. Okay, mga ka-S F, mga ibon, kung meron lang taya to, kung maiklak natin siya ng nine twenty-five, hundred forty-five minutes, nasa one thousand thirty-four pa ang speed nito. Kaso, wrong pick. Ayan, may mga nagdadaanan na oh. Sana may sumunod na tayo ulit. Ang layo ng pagitan. S F mga ibon, second bird natin. Yung aking line ng Anbi. Dapat pala ito na yung dati kong tinayaan. Wrong pick tayo.
Ayan, no? nine twenty-seven. Mga kibon, meron na tayong third bird, yung ating pula. nine twenty-eight. Okay. nine twenty-eight. Ngayon lang bumaba after two minutes. Nagkamot-kamot ka pa. Pasok na. Pasok. Okay mga ka-S F, mga kibon, as of nine thirty, pumapalo ng hundred fifty minutes ang flying time ng ibon natin. Sakto yan, isang libo. Okay. So after, ayan, yung isa nating uh, nestmate to ng una nating dumating. Sakto, habang nagbablog tayo, dumating. two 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 B, cross ng Peter C. Line breed ng two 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 B. Cross Peter C. Line breed din ng, line breed din yung Peter C line niya. Okay, meron pa tayong ulit na isa. Oras na. nine thirty-eight, mga ka-S F. Nestmate to ng pulang dumating natin yung second bird. Ay, third bird pala. Okay.
So paano mga ka-S F? Hanggang dyan na lang. Bye!